Seremonya sa kasal nga nagkantidad dos pesos lamang? Posible na! Pinaagi sa programa ni City Mayor Jose Rilampagos nga mao ang pagpaligon sa pondasyon sa Kaminyoon, giawhag ang mga panabawans nga nagpuyo, isip managtiayon nga walay kasal sa pag sa kasalan ng Lungsod 2025. Mahitabo ang kalihukan, karong umaabot ng Marso 24, 2025 subay sa selebrasyon sa 24th araw ng panabo. Libre ang pag-angkon sa mga sumusunod nga serbisyo o mga dokumento. Sanomar, Service Fee for PSA Processing, Solemnization Fee, Marriage License Application, Posting Fee, Marriage Certificate Registration. Nga doon ay kinatibukang kantidad na 2,070 pesos. Kinahanglang bayaran na lang ang marriage license sa kandidat na 2 pesos lamang. Nagsugod na ang pagparehistro karong Enero 2025 ug ang deadline ni ini karong Marso 7, 2025. Alang sa mga interesadong magtiayon ug sa dugang kasayuran, abri ang buhatan sa City Civil Registrar's Office nga nahimutang sa lobby Panabon New City Hall. Unsa pa inyong yulat? Apil na! Advance congratulations and best wishes!